Maayong adlaw, mga bossing. Maayong adlaw, mga boss. Aw, naa na sad ta sa atong kusina. Maayong adlaw diay sa mga nanglabaron, sa mga nanghugas, sa mga nangape, unsa narurasa oy, maupay pagpamahaw, mga boss, sa uban. Ako sayo kay minamahaw kay na ako estudyante gihatod sa eskwelahan, mga bossing. O mga bossing, sayo kay ta niadtong eskwelahan, naghatod tag estudyante, sayo sad kay tagaluto oy. Nagluto dayon tag sayo pagmata mo giuna na nako dayon ang sudan, mga boss oy. O mga boss, giuna na nako, wasa ko na mahog og mga kahayupan kay murag hayag-hayag naman ko nakamata, murag alas singko naman kapin. O mga boss, ma- maong lahos na lang ko sa kusina panglili didto oy unsay panglutoon para sa pamahaw ug para baon sa atong anak, mga boss. O mga boss, mao tong nakita ko naning tiil sa manok, mao'y gitawag nila og bagtak sa manok, mga boss. O mga bossing, bagtak kuno ni sa manok, mao ni atong lutoon ron. Ato ning gisahon, mga bossing oy. O mga bossing, butangan nato nig sentral para lami-lami sa tamis-tamis jutay, mga boss. O mga bossing, sayon ra kay nilutoon, mga bossing, maggisar kag lamas, mga boss. Mao ra gyapon, mga bossing. Painiton daan nimo ang kaha, usa butangan nimo og mantika, mga bossing, mao ra gihapon. O mga bossing, inig kainit na sa mantika, mga boss, aw ipanglunod na ng mga lamasers sa kinabuhi, mga bossing. Oy, ana man na, mga boss. O mga boss, ana na, mga boss. Sayon ra kay pagluto ani. Inig humag bukal na sa kuan mantika, aw pwede na ilunod ng lamas oy, sama sa ahos, sunod bombay, mga boss. Unya ang akong diskarte, mga boss, para mo gwapa, iulahin ako tong mga kanang puwa color green para para na ng mga kulikot, boss ba, kanang mga dagkong sili mo na ipangulahin ako, mga boss, para di jud siya malayos. O mga boss, malayos ba kanang mahiyos nya mamaot ang kolor. Lami man tong presko patanawon, mga bossing, mura siya buwak-buwak ba sa atong sudan. Nana ra na, mga boss. O mga bossing, para nang sibuyas dahunan kinalasan yun na sa ibutang, mga boss, para di jud siya malayos. Gwapa gyapon siya tanawon. Nana ra na diskarte, mga boss, para imong sudan inigtan-aw sa uban. Uy, kagwapa gud ana. Syempre, gwapa jud na. Kay diskarte ra man na daugon, mga bossing, di jud naman lutoon ang mga dahon-dahon, mga boss, kay lain naman na tan-awon, mga boss. Muhimo naman ang brown, mulata naman na. O mga bossing, ang unahon jud nato og gisa no, kanira yung ahos, sunod bombay, mura jud na, mga boss. Para sa kuha lang nya. Ang kanang mga sibu mga kuan sibuyas dahunan o mga boss, sibuyas dahunan, ulahin na lang jud na siya. Hasta na yung kanang mga kulikot nga puwag green, pangulahin na lang jud na, mga bossing.
O mga busing, ulahiran na siya butang para sa kuha lang diskarte ha. Ambot ka sa uban pero kani ako ah. Lahi-lahi man jud tag diskarte, di ba? Para gwapa jud patanaw ng atong sudan aw. Ato sang diskarte ag gwapa sad nga porma para plaster ba. O mga boss, sayon ra kaayo na mga boss oy. Naa na ra pagdiskarte para magwapa sad ang imong sudan. Hmm. Kung naa day kay mga lamasers diya nga bag-ong pinalit, mamili ra ka na na sa imong kusina mga busing oy. Oo mga busing, sayon ra kayo. Pero kung wa kay lamas, aw, ahos sa jud ta og Bombay pang butang mga boss. Kung wa jud lain, aw, ahos na lang jud mga bossing. Madara gyapon na basta saktuon lang nimo og trabaho. Di lang nimo gamo-gamoon mga boss. O mga boss, bisan pag gamay ra kay kag lamas, ahos rag Bombay.
Tara, mga bossing, pamahaw. Bagtak sa manok.
Basta kamao lang ka mo diskarte mo, kamao lang ka mo tilaw unsa kalami, aw. Lami gyapon mga boss oy. O mga bossing, lami gyapon bisag gamay rag lamas. Sao man ang lamas mga boss no kung di ka kamao mo timpla. Useless ra ka ng lamas mga bossing. Kulor-kulor na sa kinabuhi sa imong sudan oy.
Taara atong pamahaw, mga boss oy.
Mga bossing, sa diskarte ra ka na daogon mga bossing kung kamao jud ka mo timpla sa mga kasud-anan sa kinabuhi mga boss.
Luto na ni oy. Butangan na og numero minta.
Naa na ra teknika na mga boss bisag gamay ra kay lamas.
Tayo na, mga boss.
O mga boss, bisag gamay ra kay lamas, lami na kayo na.
Sunod. Oh, pagwapa oy.
Basta kamao ka mo diskarte.
Tangan na pagwapa.
Saom nang di ka kamao moluto unya daghag lamas, wa japoy lami mga bossing ay. Ya mga boss, dinhi ra ko kutob mga boss, daghang salamat. Og maayong adlaw inyong tanan. Og God bless us all.